Huh, grabe, lamig ng panahon ngayon. Umuulan-ulan pala. Ano kaya masarap kainin ngayon?
Uy, kuya! Kuya, lutuan mo ako ng sinabawan. Ang lamig ngayon eh.
Binilan nga kita ng laptop para ikaw na magluto tapos ako papalutuin mo.
Eh, marami pa akong ginagawa activity sa school eh.
Weh, patingin nga. Ha? Ano ba yan? Nautusan pa ako magluto. Ano to? Ano yung maluluto ko dito sa balat ng baka? Papa! Pa! Inutusan kasi ako ni Charmy magluto. Eh, ano maluluto ko dito sa balat ng baka?
Ano yan? Balat,
Sabaw daw eh. Sabaw yung request eh.
Balat ng baka, no?
Oo.
Pwedeng balbakwa na lang yan.
Balbacua?
Oo.
Di ako marunong nun eh. Turuan mo ako.
Oo, yun yung ano, paborito ng mga tulad namin mga Bisaya.
Oh.
Pwede yan, kaya yan. Ito, tuturuan kita kung paano magluto ng balbacua. Ah, di ba ito, 1.
Ah.
I-plus mo naman sa 3.
Ah.
Tapos i-times mo sa 6.
Ah.
I-divide mo sa 3.
Ah.
Anong sagot niyan?
103 grams?
Uy, tumpak ka.
Uy! Yung magluluto na ako.
<laughs>
Pinakuluan ko pala muna itong balat ng baka, yung isaw, pati yung tuwalya. Syempre, tinimplahan ko na rin yan. After nga mahango lahat, eh magigisa naman tayo dito ng sibuyas. Ang isusunod naman natin itong bawang at luya. Sabay-sabay na pala natin gisahin yan, ganun din yun eh. Gisa-gisay lang natin konti bago natin ilagay yung mga pinakuluan nating balat, tuwalya, pati yung isaw. Gisa-gisay lang natin siya ng saglit guys, tapos lalagyan natin ng pamintang durog. Tapos ilalagay na pala natin yung pinagpakuluan ng balat, tuwalya at isaw kanina. Pagka kumulo na, eh lalagyan natin ng tomato sauce. Halo-haloin natin bago natin ilagay ito kaswete. Bali ito kaswete nga pala guys, ito nga pala yung magpapakulay sa sabaw natin. Tapos lalagyan naman natin ng konting patis. Mga 2 minutes, lalagyan natin ng beef cubes. Mga 8 minutes, eh ilalagay na pala natin yung mga panghuling rekados, red bell pepper at siling haba. Halo-haloin natin, tapos lalagyan natin ng konting onion leeks. Bagay na bagay ito sa panahon ng taglamig, balbacua. Sarap nito, kaya sumandok na nga pala ako dito ng bagong saing na kanin. Sumandok na rin pala ako dito ng niluto natin balbacua, kaya tara, kain na tayo.
Obe, bakit sabaw lang kinuha mo?
Eh, sabaw lang naman yung pinapaluto ko, di ba?
Ah, <laughs> kaya sabaw lang kinuha. Okay ah.
Pero, hanep, ang sarap ah.
Uy!
Kahit sabaw lang, sulit na sulit.
Pinaluto mo ako ng sabaw tapos sabaw lang talaga kinuha mo?
Guys, ito nga pala niluto ko, balbacua. Bale, nag-request nga pala yung kapatid ko na magluto daw ako ng sabaw kasi maulan na naman ang panahon ngayon. Kaya ang naisip ko ay si Papa pala nakaisip, <laughs> Balbacua.
Balbacua.
Tapos tinuruan niya ako. Di ba? Ngayon titikman na natin, man.
Uy.
Uy, bagong luto, man. Ano, musok-usok pa. Sarap. Mainit lang. Pero panalo. Kaso may kulang.
Ano?
Sele.
Sele.
Ayun o, sele.
Ayan ang sinasabi ko sa hula eh.
Yan. Ano ba yan? May gunting pala dito.
Ah. Ang bisa. Mainit na, maanghang pa.
Uy, tol, ano ginagawa mo dyan?
Pinapahangin ko ang init eh.
Ayun lang. Pili ka pa dyan, ha?
Usok-usok pa rin man. Ang bisa. Bale, yung balbacua nga pala ni Papa, balat ng baka, ano pa yung isa? Isaw, tsaka tuwalya.
Tuwalya.
Ang bisa rin nito guys, sarap. Grabe ang anghang. Woo! <laughs> Grabe pare, napapalaban ako dito. Ayoko na muna magsili.
Ayun lang. Biglang hinto, ah.
Woo! Last bite. Oh, pumuputrip ka na pa. Ano yan? May biryani?
Kaya mo, oh.
Ang ganda ng pagka-plating, so okay yan ah.
Aba, ganda. Tapos may balbacua pa. Yung tinuro ko sa'yo.
Oo nga, lupit nga ng pagkari. Talagang kalkulado yung...
Kuhang-kuha mo, ah. Parang nakachamba ka na naman ngayon.
Kalkulado yung ano eh, pagluto pa eh. Eh, hindi chamba yon, kalkulado lang.
Sakto ang lapot.
Oo.
Yung lasa, pasok.
You know?
Ayos.
Oo.
Panalo.